Ilang araw na lang ay pasukan na, kaya mga school service naman ang ininspeksyon ng L T F R B. Ito'y para matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. May paalala naman ang ahensya sa mga gumagamit ng tricycle bilang service. Si Ryan Lesigues sa report. Rise and Shine, Ryan.
Ngayong balik na sa limang araw ang face-to-face classes, balik sigla na ang negosyo ng mga school service. Pero sabi ng ilang driver, hindi pa mataas ang demand para sa school service. Si Tatay Jesus, nakakangiti na dahil balik trabaho na. Kwento niya, sampung taon na siyang driver ng school service at pagmamalaki niya, ni minsan, hindi pa siya nasita ng L T F R B.
Chine-check ko yung mga pintuan bago nakasakay na, bago kayo umalis, na nakasarado maigi, saka may seatbelt ho, ganun po. Saka yung mga gulong, saka ga- gasolina, ganun.
Nagsimula ng mag-inspeksyon ng L T F R B sa mga school service upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. Sabi ng L T F R B, bukod sa prangkisa, dapat may secured windows ang school service. Dapat din may seatbelts sa lahat ng pasahero. May fire extinguisher at first aid kit sa loob ng sasakyan. Kinakailangan ding may stop and go signages na dadalhin ng mga konduktor sa tuwing tatawid ang mga bata sa kalsada. Nasa apat na libo na ang may prangkisa ng school service sa buong bansa.
Well, yung karamihan naman na inspect natin ay uh, good naman yung kanilang mga requirements. May mga napansin lang kami na pinaalis namin na mga hindi dapat nandun sa, sa, sa mga school service para po maging compliant sila. So, uh, during the uh, opening of classes, at least uh, uh, okay na po yung kanilang mga sasakyan.
Pero paano naman ang hindi kaya ang school service? Papasa naman kaya ang tricycle?
Yung tricycle ay hindi siya allowed as a school service kasi as far as the as far as L T F R B is concerned, ang uh, ginagamit po natin is yung mga four-wheel na uh, qualified na maging ano, yung mga units eh qualified na maging school service. Kaya nga may mga requirements tayo before we grant franchise.
Tiniyak din ng L T F R B na mahigpit ang kanilang gagawing pagbabantay upang hindi sila malusutan ng mga kolorum na school service.
Pagka kolorum ka, automatic impoundable offense yan. At uh, ang, ang school service, uh, pagka gumagamit siya ng isang van, automatic ang penalty yan is two hundred thousand at uh, impoundable po yun ng three months. So, mabigat po ang uh, penalty ho niyan. At kung bus naman gagamitin mo, school bus na wala akong uh, franchise, eh, one million ho yun. At impoundable din po ng three months.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.